Okay, mayong hapon sa inyong tanan mga boss. Hapon ba ron o gabi na, no? Kay murag alas singko naman, mag alas sais na karong mag alas sais naman. So gabi na gyud karon, no. So mayong gabi sa inyong tanan, no, mga boss. Ang resulta karon kay semi triple gihapon. five six six ang resulta karon. Gabi eh, four five five semi triple. Katong niaging adlaw six five five semi triple gihapon. So giligasan giligasan na nga to ang five six five six seven eskalera. No mga boss, ang ato ang base eskalera na five six seven. So ligas, basin niya mag-eskalera mga boss sa nine P M ha. Ay mo kumpiyansa. Kini oh mga boss, tan-awan ninyo ni ato ang guide <clears throat> ay ato ang chart. Chart sa five six one. Okay? nine four five zero one ah, six. Okay, tanawan niyo mga boss, gahapon nigawas ni sa five P M. Karon nigawas gyapon sa five P M. Ugma abangin ninyo, possible ni sa five P M pod ang four nine one. four nine one. Tandre butang nato sa igbaw. four, ah, nine four one versus four nine six mga boss. Muna, abangin na ninyo mga boss, basin niya mosunod na ugma or di, di o di ka karon sa nine P M draw, no? Basin mosunod ang nine four one or itong iyang shadow na nine four six. So kini nigawas ni gabi eh, nine P M. Okay, nine four one mga boss, nine four one, basta ganahan mo ng nine four one, abangin ninyo mga boss sa nine P M draw. Basin mo sunod ba? Pero ugma siya naka-D T V sa five P M. two P M, five P M siya naka-D T V mga boss ha. Okay, ugma. Ang iyang pattern ka sa five P M ang nine four one. So kung ganahan mo ana, pwede na ninyo tayan mga boss. So pahabol na ta mga boss sa nine P M para ni sa nine P M draw ha mga boss. Ah, nine P M. Okay, hot combi pahabol sa nine P M. Unang kombinasyon nato kay seven six, ah, six seven. Nagdouble na pod no. seven six nine, seven six two. Okay, screenshot mga boss, target rumble.
<clears throat> Nagdouble na pud karong adlaw, grabe naman double, nagbiga-biga ang double. seventy-five, five seven, ah, seven five nine, seven five, seven five two, murag gihatag nato ni ganiha mga boss ang seven five two kung wala ko masayop. Ato ni gihatag ganinang buntag seven five two. Ah, uh, ah, wala di ay wala, wala nato ni gihatag ang seven five two, no. Aw naa, naa din ning ganihang buntag mga boss ang seven five two ha. So, respetare lang mga boss ang seven five two. seven five two. Okay, seven five four. seven five four mga boss, nindot ipamaras nga riyan. seven five two, pwede gihapon to seven five two mga boss ha. Or seven five zero. Okay, ganahan mo na sa seven, seven five zero. Pwede pwede na mga boss ang seven five zero ha. Respetare ang seven five two gihatag naman nato ganyan buntag, di na nato ihatag karon sa <clears throat> nine P M. So, respetar na lang boss ang seven five two kay naman na sa to ang guide ganihang buntag. Kung ganahan mo, balikan, balikin ninyo mga boss. So, sa mga ganahan lang mga boss ha, itong nala extra budget, no? O ganahan mo patad, wala sige. Sabay ninyo mga boss ang atong guide. So, wa ta kadakop mga boss kay ang resulta karon double. Pagbantay-bantay na mo sa triple mga boss ha. Ayaw na mo kumpiyansa sa triple mga boss. So karon atong pamusti. Mura atong pahabol mga boss ha. Ah, pila ra to ka kombinasyon ng pahabol? Upat mura ba lima. So mura na atong pahabol no. Atong pamusti sa nine P M draw mo ni. Okay, atong pamusti mga boss kay nine four six nine four six two. nine four six two. Ay, mali. nine four six one pala mga boss. nine four six one atong pamusti karon sa nine P M. nine four six one atong pamusti na diri ang nine four six. Okay, nine four six na diri mga boss og nine four one. Ah, respeta rin na ninyo mga boss sa nine P M ha, nine four one, nine four six. Kay nagpakita na sa guide karon. Basin mo sunod noon no. Or ugma, balikan niyo mga boss ang nine four one og nine four six. Kay basin mo sunod na karon sa nine P M or ugma sa five P M. Basta naka-pattern ni siya mga boss sa five P M siya naka-pattern na ang nine four one, five P M na siya naka-pattern. So Kung inyo nang patdan mga boss, five P M to nine P M gina siya, no? Pero syempre, pag all draws na lang mo boss ani ugma ha. Kung ganahan mo patad ani, ah, pag all draws na lang mo ana. Ngayon mga boss, mura na tong pahabol, no, sa nine P M draw sa mga ganahan mo sabay ana, sabay lang mga boss. Uh, upat ra na ka kombinasyon, no. Wala kagawas ang dos og ang nuwebe. Og dili gani ning kagawas karon mga do, mga boss ang two og nine. Ugma abangin ninyo ang two og nine. Pagdala mo two og nine og ugma pohon. Og dili kagawas mga boss ha. So kung mag eskalera mga boss, ang atong eskalera ato dito ganyan buntag i-upload nato, di ba? Basin mag-eskalera or basin mag plus one lang mga boss, five six seven ha, giligasan ang five six seven nato eskalera, no? Basin mag plus one lang karon sa nine P M draw. Ah, ay mo kumpiyansa sa eskalera. Na naman tayo i-upload na eskalera ganyan buntag dito. So triple, ah, magkuha na ko triple sa inyo mga boss. Akong ganahan na triple kay five five, no? five five, ayan. five five, ah, six six, ah, zero zero. Ayan, kung ganahan mo ang mga triple mga boss, respeta rin na ninyo. zero zero og nine nine. Okay, nine nine. And then four four. Ayan mga boss, four four. Kung ganahan mo eskalera, ay eskalera double, ay double, ano ba yan? Trio. Kung ganahan mo trio mga boss, kana muna tong trio. Ha? I-maintain na ninyo mga boss, muna ako ang trio para karong September, no? Karong bulan sa September. O ganahan mo ani mga boss, pwede na ninyo i-maintain kaning trio. Kini ganahan ko aning five five mga boss, na trio og zero zero. Muna akong pinaka-best trio mga boss, no? Sa kuha lang ha, muna akong pinaka-best trio. Okay? Pwede niyo i-maintain mga boss ha, kana siya mga kana na trio karon sa para sa bulan sa September kay syempre ang trio sa kada bulan mugawas man na siya kada bulan, pero uh, usahay mga sa usa ka bulan mugawas lang katulo ang trio. Uh, mas maayo na na kung mugawas og katulo. Pero kasagaran mo ganan mga duha lang ka trio mogawas sa kada bulan, no. Bihira na mo trio og upat, tulo. Ingana. Kasagaran na na mo duha ngana. Uh, usahay gani wala po'y trio mo gawas, no. Basta magsunod-sunod ang kanang trio sa usa ka bulan, sa next na, sa next na bulan ang trio na dili na pud kaya mo sunod-sunod og gawas, no. Ingana siya mga boss. O so mga boss, out na ko. Og daghang salamat sa inyong tanan, no. Sa mga ganahan mo sabay ani atong kombinasyon sa para sa nine P M draw, sabay lang ninyo, no. Out na ko mga boss. O good luck o hope to win ta karong adlaw. O binli ko inyong like mga boss ha. Sa mga wala pa ka uh, subscribe. Don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify po kayo sa araw-araw natin na video na ina-upload. Okay, good luck and God bless sa inyo ang tanan mga boss. Bye-bye.